Pagka tiningnan mo ang maraming tao ngayon, ay masasabi mo na maraming magkakatabi pero magkakalayo. Yun bang sa pisikal na distansya sa isa't isa, eh malapit lang naman, pero dahil bisibisihan sa mga kani-kanyang kaabalahan, eh hindi nagpapansinan. Ang salitang malapit at malapit ay magkaibang kahulugan. Bagamat ang spelling ay parehas, pero sa simpleng pagbabago ng pagbigkas, ang kahulugan ay nagbabago na din. Ang malapit ay tumutukoy sa distansya. Ang malapit naman ay tumutukoy sa kalooban. Hindi lahat ng magkalapit ay may malapit na ugnayan sa isa't isa. Ang kaibahan ng dalawang salitang ito ay naglalarawan din sa sitwasyon ng karamihan sa ating panahon ngayon. Ang modernong panahon ay nagdala sa atin ng mga teknolohiya na sadyang nagpapadali ng komunikasyon. Kung dati-rati kailangan pang sumulat at ipadala sa postman ng mensahe, eh ngayon halos anytime na gustuhin mo, eh pwede mo nang makausap, na makikita ang kausap, kahit nasa ibang parte sila ng daigdig. Noong araw, ang balita ay napapanis na sa biyahe <laughs> dahil sa sobrang tagal ng panahon na inaabot para makarating ito sa paroroonan. Minsan matagal na palang namatay yung kamag-anak, eh hindi mo pa alam. Yung pagluha at kalungkutan mo ay napag-iiwanan na dahil sa hirap ng komunikasyon. Eh pero ngayon, may iburol na na kung saan kahit nasa malayo ka, eh kasama ka pa din at kasabay sa pagluluksa. Sa kabila ng modernong teknolohiya, madalas ay nagdi-deteriorate pa din ang relasyon dahil sa yun mismong teknolohiya ang nagpapalayo sa atin sa isa't isa. Minsan magkakasama naman sa iisang bahay, pero ang buhay ay tila hindi nagtatagpo. So near and yet so far, ika nga. Sa bawat pagkakataon, lalo na sa panahon ng krisis, mahalagang alalahanin na may mga kaibigan tayo o mahal sa buhay na marahil ay pumapasa ng kabigatan ng nag-iisa. Hindi dahil malapit siya sa inyo ay nangangahulugang alam mo ang kanyang kalagayan. Mahalaga pa ding mangumusta at mag-usap. Yun namang mga malapit sa atin pero tila malayo ay mahalaga ding nakukumusta. Wala man silang sakit sa pisikal, pero posible naman na meron silang mga pinoproblema o kaya naman ay lugmok dahil sa mga pag-aalala. Ang sabi ng Bible, magmahalan kayo bilang tunay na magkakapatid at pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Kailangan nating lahat ito, lalo na ngayong sari-sari na yung pinoproblema ng tao. Kahit yung inaakala mong matatag ay mahalagang makumusta din at maagapayanan. May mga krisis na kaya nating mag-isang harapin, pero hindi nangangahulugan ito na gusto nating harapin ito na nag-iisa. Mag-agapayanan tayo, lalo na ngayong panahon ng matitinding pagsubok. Gamitin natin ang wasto at mas kapaki-pakinabang ang teknolohiya upang sa ganoon sa iba ay maging pagpapala. Sa biyaya ng Diyos, mas kakayanin, lalo na kung sama-sama. Asa ka pa?